Ito, pag ko yun to.
Hi guys, dito kami ngayon sa Sitio Kubuhan, Barangay Paliparan. So ayan guys, at uh, gagawa kami ng patubigan. Ayan, oh, nawalan kasi ng tubig. So ayan oh. Shout out dyan guys sa mga taga Iloilo dyan, mapapanood nyo. Totong ini oh. Nano man to dyan, Leo. Oh.
Oy. Oy, oy, buhay, oy.
Oh, tayo buhay, buhay daw oh. So ayan guys, at uh, ano, lagi kong kasama yan sa uh, pag-repair. Pag wala silang pasok yan guys. Ang
Lumalaki.
Hi guys!
Bili mo dyan. Ikaw mabili mo dyan, forty, tapos forty.
Yan guys! Shout out sa inyo dyan!
Init? Ano? Adapter. Pero original yung ano niyan, pre. Galing pa Taiwan yan eh. Sinadya ko pa yun sa Taiwan eh. Kung may mapapagawan nga lang na mukha ni Jomar dyan, papagawa ko yung mukha nito eh. Pa-weldingan ko. Wala eh, basag-basag na yung motor eh. Kanto dito, kanto doon. Papabarnisan ko yung mukha nito. Ano? Sa wala, sa wala, sa wala! Sa wala, sa wala, sa wala! Sa wala, sa wala! Dapat lang yan, pre. Amonan lang yan dyan.
Pag wala na, diado siya.
Ha? Diado yun, diado sa Matik yung pag nilagay ka sa wala, diado ka na.
Pag meron, yamado.
Oo. Pero minsan naman, may, may tawag naman na kahit yamado ka, hindi matawag wala. May ganun eh. Kung nakita yung mga case ko eh, mga motor.
Kaya magaling na yung P K ko puta, tsaka kaya ayaw magpalaro.
Ah, hindi.
Sa mga S K yan.
Wala na laro eh. Kasi puro sila.
Hindi eh. Kahit gano'n, nirespeto ko pa rin yung desisyon nila. Eh, mga taga-triangle, tangina kagabi, pinakyuhan sila eh. Ano nyo, gumaganon yung player ng triangle tang eh. Mga pakyo, mga luto. Ano ito? Ayaw tanggapin yung pagkatalo.
Yung nakaraan, tumalo ng dami.
Ano
Lahat ng mga dati sinigawan yung triangle eh. Dapat yung si G R ko. Hindi, talo ng ano eh.
Talo na. Tawad ko na nga yung mga tra- taga-triangle ko. Hindi, talo na yung referee. Ako na tsaka referee. Gumagano na sabi ko. Hindi, laro namin. Pangit na talaga tumawag ng referee. Sabi ko, kahit sa amin nga pre, parang tumawag yung referee. Pero wala kami magawa kasi referee decision. Hindi, ba't yung iba, ba't reklamo pa na? Parang tumawag yung referee. Ito, baka yung ano, pinapalitan ko eh.
Ayan guys.
Oh, edi nung pumasok na uli siya, edi nagsipag uli siya, eh, ayaw na rin naman ng bangko eh, di ba? Pag ayaw mo ng bangko, kahit ako tinatagal mo, dapat masipag ka.
Ayan guys, so gawa kami ngayon ng puso. Ayan, yung pinagkikwentuhan namin guys yung laro nila kagabi. So nanalo kami ng one point sa basketball. Nung nakaraang laro kasi guys, panalo din sana kami doon, kaya lang uh, nagkaroon ng problema doon sa isang player. seven seconds, so itinira pa. So dapat nagpa-foul na lang siya. Yun guys, so inabot ng Sitio Rustan. At bandang huli tinalo ng one point. Ngayon naman, nanalo sila naman ng one point ulit sa Sitio Triangle. Yan. Hanggang dito na lang guys. God bless you all sa lahat ng mga viewers. Yung mga magpapagawa dyan ng puso guys, dito lang kami. Bye-bye you.